Isang mapagpalang araw mga boss, and welcome back to our channel. And mga boss, bigyan natin ngayon ng reaction at opinion itong nag-viral sa social media. Ayan si VP Sara. Ayan na bumisita sa Kamuning at ayun sa bakery. Ayan, mga boss, nag-viral ito dahil ang daming tao sobra mga boss. Kaya panoorin natin bago ang lahat mga boss. Kung maaari, paki-like at share mga boss ng ating video at siyempre paki-subscribe na rin sa ating munting channel mga boss. Lalong-lalo na sa mga trolls dyan, anak ng tipaklong naman mga trolls. So paki-subscribe naman dyan mga trolls. Ayan, ayun guys, so panoorin natin ay yung pangyayari ng pagbisita ni VP Sara ayan dyan sa Kamuning. Sobrang dami ng tao mga boss. So, mapapansin natin. Ang dami nag-aabang, oh. Ang gwapa daw, maganda daw si VP Sara. Sobrang dami nag-abang mga boss, so, sa pagbisita ni VP Sara. Kaya nga nag-viral ito mga boss. Dami nag-abang, oh.
Dinubog, dinubog, mga kababayan, si VP Inday Sara. Actually, wala talaga siyang makakalaban sa 2028 presidential election. Kaya nga, maraming gusto magpabagsak kay Vice President Sara Duterte. Pinagtutulungan na siya, mga boss. Mga dilawan, pinklawan, mga leftist. Ang daming nagtutulungan sa kanya na pabagsakin ang kanyang karera sa politika. Pero iba talaga yung sincero ka yan sa trabaho mo bilang isang vice president. At saka iba yung malapit ka sa tao talaga. Actually, mga boss, yan yung wala sa ating presidente sa totoo lang. Kasi ang ating presidente, pag pumunta halimbawa sa isang lugar, gaya nung nangyari dun sa Manay, ayan, Davao Oriental, pumunta siya doon at parang hindi siya pinapansin ng tao at sumisigaw pa yung mga tao ng "Sara, Sara, Sara." Yan yung wala kay President Bongbong Marcos. Ayan yun. Alam nyo, mga boss, kung bakit ganun yung mga tao Kapag nakita si Vice President Sara Duterte at even kay Tatay Digong actually. Kasi alam mo mga boss, yung mga Duterte kasi meron talaga silang legacy. Yung legacy yan na tinatawag. Kasi ang sa kanila kasi gusto nila na mapaganda talaga yung Pilipinas. Kagaya na lang yung ginawa ni former President PRRD. Kaya lang medyo kapos, siyempre 6 years lang yung ano ng presidente, yung term. So hindi kaya na mag-extend, oh, kasi ang ganda ng pamamalakad niya actually kahit dito sa Manila actually sa EDSA nung panahon pa ng mga nakaraang mga administrasyon. Ang problema talaga sa Manila, traffic. So alam mo, ginawan isa si PRRD sa gumawa ng paraan doon yung administrasyon niya na mapagaan yung traffic actually. Kasi ang ginawa niya, tinapos niya yung mga, yung tinatawag dito, yung mga tulay dyan na nagdudugtong mula norte papuntang south. <clears throat> Yung skyway na yan, no. Napaka malaking bagay yan mga boss, yung skyway na yan kasi nawawalan yung traffic dyan sa EDSA kasi yung mga galing na norte na pupuntang south, hindi na sila dadaan sa EDSA. O kaya isa yan sa nagbigay ng solusyon na mabawasan yung traffic, ayan, dyan sa EDSA mismo. At gumawa, bago nagtapos yung term ni PRRD, gumawa pa siya ng ano doon, yung train, yung bullet train, yan, nasa ilalim mga boss. Kaya lang hindi ko lang alam kung naipagpatuloy pa yun ni Bongbong Marcos ngayon kasi napakalaking bagay din yun. Kasi isa din yun sa magpapabawas ng traffic sa Metro Manila. Pero balik tayo kay Vice President Sara Duterte. Actually mga boss, talagang gusto nilang pabagsakin si Sara kasi unang-una takot sila dyan. Takot sila na makaupong presidente si VP Sara kasi alam na nila yung mangyayari mga boss. Talagang mananagot sila doon sa ginawa nila sa tatay ni VP Sara na si PRRD dahil actually hindi naman talaga dumaan yun sa proseso at pinakidnap nila mga boss. Kaya yung mga kasabwat doon, takot yan sila na makaupo si VP Sara dahil talagang sisingilin talaga sila dyan actually. Kaya yung ginagawa ng administrasyon ngayon, yan, hinanapan nila ng ano yan, ng paraan. Nagsama-sama na sila mga boss, mga leftist, mga dilawan, pinklawan, o ano pang mga grupo dyan. Nag-combine na sila mga boss para lang pabagsakin si Vice President Sara Duterte. Kaya lang Hindi nila kaya, mga boss, kasi siyempre ang mga Duterte kasi, kahit hanapan mo yan ng mga ebidensya na ano, siyempre mga ano yan, abogado yan, kumbaga si PRRD abogado, si Sara, Vice President Sara, abogado din yan. At saka yung mga Duterte, mga ano po yan, ako actually mismo, taga Davao po ako at nasaksiyan ko talaga, mga boss, kung paano yung mga Duterte nagpapalakad ng isang city or ng isang bansa. Kung makikita mo dati nung kapanahunan ko, nung nag-aaral pa ako, talagang peaceful po talaga hanggang ngayon, mga boss, talagang malinis, talagang actually yung mga Duterte, ano yan sila, yung ayaw nila ng may mga masasamang elemento. Ayan, kaya talagang pinagplanuhan niya ng administrasyon ngayon na hindi makaupo si Vice President Sara Duterte dahil alam nila yung mga kasalanan nila. Kaya lang talagang minahal ng tao talaga, mga boss, si Vice President Sara Duterte. Biruin mo, siya yung pinaka number one na most trusted government official na yan sa ngayon, mga boss. So, malayo doon sa mga nagbabalak na tumakbo sa 2028. Kaya yung mga administrasyon ngayon, talagang todo gawa sila ng paraan na masira yung karir ni Vice President Sara Duterte. Kaya lang, sa tingin ko mahihirapan sila, mga boss, dahil mahal ng tao ang mga Duterte. Yun talaga yung katotohanan. O, ikaw, kung meron ka bang reaction dyan, ayan, mag-comment ka dyan sa ating comment section. Ayan, mga boss, comment lang, ipahayag natin yung ating mga saloobin at reaction tungkol sa video na ating pinapanood. Ayan, maraming maraming salamat. At sa mga hindi ko pa subscriber dyan, ayan, kung maaari, baka naman, ayan, paki-subscribe na, mga boss, at maraming maraming salamat, ayan, sa lahat.